Ooh, hey, yeah. Sa simula pa man, ikaw si Yahweh manlilikha. Adonai, o aking Panginoong dakila. Ika'y Jehovah, kataas-taasan at wala nang hihigit sa'yo. O Diyos, kahit noon pa man, ika'y sukdulan na pag-ibig. Nang isang gabi sa liwanag ng bituing nagningning, ika'y sinilang. Buong kalangit ay nagdiwang, ang Mesyas ay narito na, Emmanuel. Ang Diyos ay sumasa atin, nananahan sa aking piling. Napawi na ang dalamhati. Emmanuel, ang puso ay nagpupuri, may awit ng pagbubunyi sa aking tagapagligtas at hari. Emmanuel.
Amen. A blessed day po sa bawat isa sa atin. Isang pinagpalang araw, maligayang araw po ng, ng kalayaan ng Pilipinas. So, ang bawat isa po sa atin ay marahil nasa bahay, nagpapahinga. Yung iba siguro ay nasa, nasa galaan. So, nasan pa man po tayong lugar, ay patuloy po tayo na makiisa sa gawain po ng ating Panginoon. So, patuloy po natin i-share yung ating live streaming ng sa gayon. Patuloy po na madami ang mapagpala ng salita ng Diyos. Let us uh, mention, let us send the link to our disciples, sa mga G Cs po natin, sa, sa family po natin, and of course sa Facebook account, i- i-mention po natin, mag-comment po tayo doon para po ma-notify po sila nagsisimula na po yung ating gawain.
So, para po sa ilang paalala patungkol sa mga gawain natin sa Panginoon, uh, kasalukuyan po ngayon na ginaganap ang Men's Fellowship sa ating church. And tomorrow po ay June twelve, uh, June uh, thirteen and fourteen. And po, para sa mga Rescue Kabataan New Volunteers, ay magkakaroon po tayo ng training. Ang membership class po natin, ito po ay gaganapin sa June twenty-one. And mag, uh, be excited mag sa revival night po natin on January, uh, June twenty-three and twenty-four. And sa June twenty-five and twenty-seven naman po ay magkakaroon po tayo ng fasting. And sa June twenty-eight, ito po ang ating third Rizal Lead. So patuloy po tayo na maging excited sa mga gawain ng Panginoon na ikalalago din po ng bawat isa sa atin. I-take note na po natin yan sa ating mga kalendaryo para hindi po natin makaligtaan. Amen po. So inaanyayahan ko po ang bawat isa sa atin, nasan man tayong lugar ngayon, ihanda po natin ang ating mga sarili. Always be excited, expectant, and ready to be empowered by the Word of God. For we believe that the Word of God is alive. Inaanyayahan ko po ang bawat isa na tayo pong lahat ay pumikit at tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, sa pangalan po ng Panginoong Hesukristo, kami po ay patuloy na lumalapit ng may pagpapakumbaba. Patawarin mo po kami sa aming mga nasabi, naisip, nagawa na hindi nagbigay kaluguran sa iyo, at patuloy mo kaming pagkalinisin ng iyong banal na dugo. Patuloy nga po, Panginoon, na marapatin mo ang aming mga buhay, maging kalugod-lugod sa iyo, at patuloy nga na binubukas po namin sa iyo ang aming mga puso. Malaya kang mangusap at magpakahayag sa aming buhay. Banal na Espiritu, tulungan mo po kami na higit pang maunawaan ang salita ng Diyos. Marami pong salamat and we give you the praise and glory in Jesus' name. Amen.
Welcome to our daily program, Our Daily Bread.
Minsan pa po, muli, uh, isang pinagpalang araw po sa bawat isa sa atin. Welcome po sa ating Our Daily Program, Our Daily Bread. Bago po ako magpatuloy, I want to acknowledge the authority that was given to me by our pastor, Pastor Kim and Pastora Pia. Marami pong salamat sa pagkakataon na makapagbahagi ng salita ng Diyos. And of course, sa lahat po ng kasama po natin sa sa YouTube Live, sa pinagpalang araw po sa bawat isa po sa atin. The word, the, the Word of God says, give us this day our daily bread. Ang bread po natin ay matatagpuan sa naging devotion po natin kagabi, Mga Awit, Kabanata walumpu't siyam, talata tatlumpu't tatlo, ngunit ang pangako't pag-ibig kay David ay di magbabago, hindi mapapatid. So ang title po ng ating pag-uusapan ay Hindi Magbabago. So pwede po ba natin i-type yan sa ating comment section? Hindi magbabago. So yung pag-ibig po, pangako ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin ay hindi magbabago at hindi mapapatid. So sabi po sa Awit, Kabanata walumpu't siyam, talata tatlumpu hanggang tatlumpu't tatlo, kung ang mga anak niya ay sumuway at ang aking utos ay hindi gagalang, kung ang aking aral ay di papakinggan at ang utos ay hindi iingatan, kung gayoy daranas sila ng parusa dahil sa kasamaan ng kasamaan ang ginawa nila, sila ay hahampasin sa ginawang sala, ngunit ang pangako at pag-ibig kay, Da- kay David ay hindi magbabago at hindi mapapatid. Isang katotohanan po na sinasabi ng salita ng Diyos, yung pangako sa buhay ni David ay hindi lamang para sa kanya, kundi yung pangako na to at yung pag-ibig na laan ng Diyos para kay David ay, ay maging sa kanyang susunod na salinlahi. Kaya lang meron pong sinasabi dito na kung ang kanyang anak, ang mga kanyang salinlahi ay susuway at hindi susunod sa utos ni, ng, ng Panginoon, ay hindi nila, hindi nila mararanasan yung pangako ng Diyos para sa kanilang buhay. But then, kahit ganun po yung nangyari, ay meron pa rin po pangako ang Diyos na yung pangako niya para kay David, ito po ay patuloy na mananatili. So kung tayo po ay lalakad sa kalooban ng Diyos, kung tayo po ay mabubuhay sa, sa, sa ayon sa utos ng Panginoon, yung pangako ng Diyos, yung pag-ibig ng Diyos ay hindi nagbabago. Ito ay patuloy pa rin po natin na mararanasan. At nais po ng Diyos na yung pangako, sabi nga po eh, na ang Diyos ay hindi titigil hanggat hindi na pangyayari yung kanyang pangako sa buhay ng bawat isa sa atin. So ang kailangan po natin gawin, kahit hindi pa man natin nararanasan yung bagay na ipinangako ng Diyos sa bawat isa sa atin o yung pangako na yung ipinangahawakan, dapat magawa po natin mabuhay ng ayon sa kalooban ng Panginoon. Magkaroon po tayo ng paniniwala, pananampalataya na hindi nagbabago yung pag-ibig at pangako ng Diyos. So, hindi porket hindi pa nangyayari ay hindi na mangyayari.
magagawa pa rin pangyarihin ng Diyos. Hindi nagbabago yung pag-ibig ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Hindi nagbabago yung pangako ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Always remember, ano yung sinasabi ng Diyos? So sabi nga, He who began a good works in you, He is faithful to complete it. Siya na nagpasimula ng magandang bagay sa iyo, siya ay tapat na tatapusin ito. So, kamusta po yung buhay natin? Nasa maganda na po ba tayong kalagayan? Nasasa- masasabi na po ba natin na ito yung bagay na ipinapanalangin natin o ma- masasabi natin na ito na yung kalooban ng Diyos? Kung nandun pa tayo sa sitwasyon na hindi pa maayos ang lahat, nandun pa tayo sa problema, sa pagsubok, at masasabi natin, andun pa tayo sa hindi magandang kalagayan, ibig sabihin po ay wala pa tayo sa kalooban ng Diyos. Hindi pa tapos yung Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. At ito po yung nagbibigay ng pag-asa sa bawat isa. Hindi nagbabago ang pag-ibig at pangako ng Diyos sa bawat isa. So ano po ba yung pangako ng Diyos sa ating buhay na dapat natin patuloy na panghawakan? Una, pangako ng katagumpayan. Amen po. So, bawat isa sa atin ay hindi po tayo mananatiling talunan. Halimbawa, sa boxing. Sa boxing po, meron pong twelve rounds. So, hindi porket mat- napatumba ka ng unang round, pangalawang round, tas bugbog ka, ay talo ka na. So, pwede ka pa din manalo. At dahil nasa Panginoon tayo, ay patuloy po tayo na magtatagumpay. Yan po ang pangako ng Diyos sa bawat isa sa atin. Isang kata- isang katu- isang katunayan, what is our assurance na patuloy po tayo magtatagumpay? Yung ginawa po ng Panginoong Hesukristo sa krus ng Kalbaryo. two thousand years ago, nagtagumpay na ang Panginoong Hesukristo. At dahil po doon, tayo po ay nakahanay sa parada ng tagumpay. Pagtatagumpayin po tayo ng Diyos. Sabi po sa mga awit, Kabanata walumpu't siyam, talata labing pito, ang tagumpay namin ay iyong kaloob, dahilan sa iyong kagandahang loob. So kanino daw po galing o sino daw po ang nagkakaloob ng katagumpayan? Walang iba kundi ang Diyos. So dahil sa kanyang kagandahang loob, dahil sa kanyang kabutihan, ay uh, mararanasan po natin na tayo po ay magtagumpay. Tayo po na mga anak ng Diyos at sumusunod sa kalooban ng Panginoon ay hindi po tayo mananatiling talunan, kundi patuloy po natin na mararanasan ang katagumpayan na nanggagaling sa Panginoon. Tagumpay ka na, pagtatagumpayin ka ng Diyos.
So, anuman yung sitwasyon na meron tayo, anuman yung pagsubok na ating pinagdadaanan, lagay po natin sa ating kaisipan, manampalataya po tayo na ito po ay paghahanda lang ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Dahil nais niya na patuloy po tayo na magtagumpay. Amen? Pagtatagumpayin ka ng Diyos. Have a declaration. Sabihin mo sa sarili mo, pagtatagumpayin ako ng Panginoon. Whatever situation that you have right now, believe that God is with you. It is the promise of God. Yung maranasan po natin ang katagumpayan. It is certain. Sabi po, hindi nagbabago ang pangako ng Diyos. So, lagi po natin, anumang laban yung meron tayo, lagi po natin isama yung Diyos. Siya, bakit? Kasi siya yung nagbibigay ng katagumpayan. Not because we are great, not because, uh, hindi dahil marunong tayo, hindi dahil malakas tayo, o hindi dahil meron tayong pera. Okay? Kundi magtatagumpay da- tayo dahil sa lakas, dahil sa binibigay ng Diyos ang katagumpayan sa bawat isa sa atin. And knowing that God has a promise of victory, hindi tayo matatakot o hindi tayo dapat matakot lakaran ang kalooban ng Diyos. Amen? God is good. Hallelujah. So, ano pa yung pangako ng Diyos sa ating buhay? Pangalawa po, pangakong gabay at kalakasan. God is our God is our guide. And He is our strength. He is our strong refuge. So, hindi, hin, as, as we go on in our journey as a Christian, hindi magiging madali because we have a lot of battles. Sabi nga, parang ano nga eh, di ba? Hindi lang hindi lang hindi lang basta battle na ano, sabay-sabay na battle. Amen? So, bagamat meron tayong mga labanan, meron tayong mga pinagdadaanan, meron tayong mga pagsubok, di ba? God has a promise. Sabi nga sa mga awit, Kabanata walumpu't siyam, talata dalawampu't isa, kaya't palagi ko siyang gagabayan. It is one of the promise of God. Amen? Na lagi niya tayong gagabayan. Lagi niya tayong papatnubayan. Lagi niya tayong, uh, siya yung, siya yung, siya, He is our guide. God promised, I will never leave you nor forsake you. Hindi kita iiwan ni pababayaan man. Minsan, ang nagiging problema lang, hindi natin minsan maramdaman yung presensya, presensya ng Diyos. At doon nagkakaroon ng problema.
Bakit? Kasi when we don't feel the presence of God, inisip natin that we are neglected. Di ba? Kailan natin gusto maramdaman na ano tayo, na ginagabayan tayo ng Diyos? When we are in troubles, when we are in our trials, when we are in our problems. But the problem is, during those moments, parang ang silent nung, ang silent ni Lord. Lord, wala, akala ko ba gagabayan? Ba't parang wala akong marinig? But Lord, parang hindi ko maramdaman. Okay? So, that's why we need faith. Na kahit hindi natin maramdaman, we know that everything works together, together, everything, uh, works together for good for those who love the Lord. Ibig sabihin, parang sa tingin man natin, hindi maganda yung nangyayari, but because the, our life is in the hands of the Lord, He is our guide. Di ba? Kahit gaano pa man sa tingin mo, hindi kaganda yung nangyayari sa buhay mo. But because your, your life is in the hands of the Lord, you can trust the Lord. Makakaasa po tayo sa Diyos na meron po siyang gagawing maganda sa buhay ng bawat isa sa atin. And He has a promise of strength. Tuloy lang po natin yung verse. At, at siya'y bibigyan ko ng kalakasan. Sa tuwing tayo ay manghihina, sa tuwing tayo ay dadako sa discouragement, sa, sa tuwing tayo ay dadako dun sa hindi natin maintindihan yung mga sitwasyon na pinagdadaanan natin to the point na hindi na natin magawang manampalataya sa Diyos. Andun na tayo sa grabing panghihina. God will restore our strength. Palalakasin po tayo ng Diyos para maranasan pa rin natin yung katagumpayan. So during, in our journey in the Lord, amen, hindi tayo pababayaan ng Diyos. He is our guide. Siya yung gabay natin. And He is also our strength. Alam natin dapat kung kaila, kung alam natin dapat kung kanino tayo tatakbo every time na nandun tayo sa panghihina. Every time na nandun tayo sa kawalan. Every time na hindi natin alam kung ano yung gagawin. Always run in the presence of the Lord. Read your Bible. Do your devotion. Allow God to speak unto you. Pray unto God. And do not, uh, live in His presence hanggat hindi niya, hanggat hindi mo nararamdaman, hindi mo, hindi mo nararanasan yung kapayapaan na ibinibigay ng Panginoon. There is God. There is His presence na kung saan siya po yung magiging gabay at magiging kalakasan ng bawat isa sa atin. Amen? Pangatlo po, Ano yung pangako ng Diyos sa ating buhay? Una, pangako ng katagumpayan. Tagumpay ka na. It is a promise of God in your life. Ngayon, kung wala ka pa dun sa katagumpayan na yun, hindi po pa masabi, na, Pastor, para puro talo naman yata eh. Ibig sabihin, hindi pa tapos ang Diyos sa buhay mo. Amen? Pangalawa po, pangakong gabay at kalakasan. During your journey, mapapagod, mawawala, pero ang Diyos ang gabay at kalakasan natin. Pangatlo po, ang pangakong proteksyon at patnubay. Sabi po sa mga awit, Kabanata walumpu't siyam, talata dalawampu't dalawa, di siya malulupig ng kanyang kaaway. Wow! Bagamat may mga pagsubok, bag-, bagamat may mga problema, bagamat parang sin-, parang talagang sinusubok yung pananampalataya natin with the battle in our lives. Diba? Sabi niya, hindi siya malulupig ng kaaway. Ang mga masamay hindi magtatagumpay. So, meron man, sabi nga, ah, walang sandatang gagawin para sa'yo ang makakapanaig. Hindi sinabi na walang sandata, hindi sinabi, hindi po doon sinabi na hindi gagawa ng sandata. Gagawa pa din ng sandata. Meron, meron, you will still be under attack. Gagawin pa rin ng kaaway yung lahat ng magagawa na para atakihin tayo, para, para mawala tayo dun sa pananampalataya natin. Pero ano yung sinasabi? Ano yung pangako ng Diyos? Pangakong proteksyon. Hindi siya malulupig ng kanyang kaaway. Though we are under attack, there is a promise na hindi po tayo malulupig ng kaaway. We will stand strong in the Lord. Magagawa natin makatayo ng malakas sa Panginoon because He is our refuge. He is our, He is our guide. He is our protector. Amen? Sabi nga, sabi, sabi ng, sabi sa salita ng Diyos, ang masamay hindi magtatagumpay. Anumang masamang plano ng kaaway para sa bawat isa sa atin, hindi yan pagtatagumpayan ng Diyos. Listen to this. In, in John chapter ten, verse ten, ito po yung sinasabi. The enemy came. Ang kaaway ay naparito para manira, magnakaw at pumatay. Walang ibang gagawin ang kaaway para sa buhay ng bawat isa sa atin, kundi sirain, nakawin yung kalooban ng Diyos, patayin yung pangarap sa buhay ng bawat isa sa atin. But hindi doon natatapos yung, yung verse na John ten ten. But sabi doon, ako ay naparito, sino daw po?
It is the Lord Jesus Christ. Sabi niya, ako ay naparito para bigyan kayo ng buhay na ganap at kasiyasiya. Bagamat, bagamat merong kaaway, and malinaw po kung ano yung gusto ng ka- gawin ng kaaway sa buhay ng bawat isa sa atin. Pero andun din na pinatutunayan, sinasabi ng Diyos that I came here to give life and abundant life. Yan po yung binibigay ng Diyos sa buhay ng bawat. Ito sa promise of protection. Amen? So, hindi po natin, hindi po tayo dapat uh, masiraan ng loob. Again, the promise of God, sabi po natin, key verse natin, ngunit ang pangako at pag-ibig ng pag-ibig kay David ay hindi magbabago at hindi mapapatid. The same thing. Anong pangako ng Diyos sa pinanghahawakan? Anong kalooban ng Diyos ang gusto mong mangyari sa buhay? We can always trust with the promises of God. Wala ka pa doon sa buhay na masagana, ganap. Wala ka pa doon sa sinasabi natin, siksik, liglig at umaap, umaapaw na pagpapala. Ibig sabihin, hindi pa tapos ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Let us continue to trust in the Lord. Huwag po tayong sumuway sa Diyos at manatili po tayo na sumusunod sa Panginoon. Amen? Sige po, palakpakan po natin ang ating Panginoon. Let us give God the highest praise and glory. Ngayon po ay Thursday. So prayer focus po natin is our personal problem. Alam ko po bawat isa sa atin meron po tayong pinagdadaan. But always remember the word of God. He has a promise na hindi niya po tayo pababayaan. Palagi po tayong gagabayan at bibigyan tayo ng kalakasan. Ano man yung problema na ating pinagdadaanan. Amen? Pwede po ba natin, pwede po ba tayo ngayon at this very moment? Ano man po yung ginagawa natin, let us close our eyes. Let us trust in the Lord. Patuloy po tayo na bumalik sa Panginoon. Aming Diyos, patuloy po kami na lumalapit, amin kang kinikilala bilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, dakila, Panginoon. Ikaw, O Diyos, ang higit na makakagawa sa mga bagay na uh, uh, higit, higit pa yung magagawa mo sa mga pinagdaraanan namin, Panginoon. Patuloy po namin na nilalapit sa iyo lahat, Panginoon, na nakakaranas ng pagsubok, nakakaranas ng problema, at merong labanan na kinakaharap. O Diyos, patuloy nga na kung paano kang nangako kay David na hindi nagbabago ang iyong pag-ibig, ang iyong pangako, ganun din, Panginoon, na patuloy mong pangyarihin ang iyong kalooban sa buhay ng bawat isa sa amin. Lord, naniniwala kami na bagamat nandun kami sa gitna ng pagsubok, andun kami sa gitna ng problema, naniniwala po kami, O Diyos, na hindi mo kami pababayaan o hindi mo kami iiwan man. Panginoon, dalangin po namin ang karunungan, Kalakasan, ng gabay na nanggagaling sa iyo, even your protection against the attack of the enemies. Lord, help us to believe that you are good, you are great, at patuloy nga, Panginoon, na uh, ikaw ang Diyos na siyang magtatanggol sa bawat isa sa amin. Pagpalain mo po lahat na nakakaranas ng problema, lahat po na nakakaranas ng pagsubok, at patuloy mo pagtagumpayin ng iyong mga anak. Marami pong salamat, Panginoon, and we give you the highest praise and glory in Jesus' name. Ang lahat po ay magsabi ng Amen. So in the name of the Lord Jesus Christ, together with our pastor, Pastor Kim, and Pastor Pia, with our operator, Brother Jesse, my name is uh, uh, Brother Michael. And this is Door of Faith. Sabay-sabay po tayo, nasaan pa po tayo? Let us do this. And this is Door of Faith. This is your home. This is your family. D F C C I, Solid Family. Solid Family, D F C C I. So God bless po sa bawat isa sa atin. Have a blessed day. Enjoy your holiday. God bless.